Hi, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ito ay aking second reading for today. Ayan po, no? Ito po ang aking second reading for today. Tingnan po natin kung ano po ang makikita natin sa araw na ito. Tingnan po natin kung ano ang makikita sa reading ngayong araw na ito sa ating second reading for today. Gusto ko pong sabihin sa inyo na today is Sunday, no? Huwag niyo pong kalimutan ang magsimba. Huwag niyo pong kalimutan talaga ang magdasal at magpasalamat dahil kayo po ay protected. Hindi po kayo kahit minsan pinabayaan ng ating divine universe, no? Ni ating Papa Jesus. So, tingnan po natin, ano? Pili po tayo ng 10. Huwag niyo po ito, sinasabi ko po sa inyo, huwag niyo po itong kakalimutan ang pagsisimba. 1, huwag niyo po skip to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Ngayon naman po tayo ay pumili ulit ng 10 sa pamamagitan ng isang baraha. Ayan. Okay. Pili po tayo ng 10 ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, there you go. Tingnan po natin. Huwag niyo pong i-skip para nakukuha ko po ang inyong energy. Okay? Ayusin na po natin. Ayan. Alam niyo po, may mga ex po ako na mabubuting tao din naman. Hindi lang talaga kami para sa isa't isa. Mga kaibigan ko din po, no? Pero yung isa ko pong ex talaga ay napanaginipan ko kagabi. Isa po doon ay, yun po yung kaibigan ko na ex ko. Wala, na-share ko lang po sa inyo na napanaginipan ko siya. <laughs> Okay? Simulan po natin. Difficult decision, ano? Ang person niyo po ngayon ay may hinaharap o kinakaharap na matinding kailangang desisyonan, no? Dati po, siya daw po ay sa iyo nagsasabi, no? Dati daw po ay itong person na to ay talagang when it comes to good news or may kailangan siyang ihingi ng advice, ikaw daw po ang taong una niyang nilalapitan or tinatanong, no? Ikaw po ang talagang tinatanong niya. Ngayon po, wala na po siyang matanong, no? Talagang ngayon po ay kakaiba, no? Kumbaga sa ano ay wala na po siyang malapitan na katulad mo, no? Kasi si Chabilitang Palaka po, wala pong kwenta, hindi din po siya kayang kahit sa gano'n na pagpapayo, wala. There's boredom and lack of passion, ano? Sa totoo lang po, ito pong si Chabilitang Palaka ay may boredom nararamdaman. Alam niyo po, sa nakikita ko sa barahan niyo, ini-stalk ka po ni Chabilitang Palaka pa din, pero hindi niya alam na ini-stalk ka din ng person niyo, no? So yung person mo at yung third party, ini-stalk ka nang hindi nila alam sa isa't isa. Oh my God, this is very powerful, no? Biro mo, ini-stalk ka. Oh my God, sandali po, isusulat natin. Hindi ko alam paano ko i-explain to sa title. Ini-stalk ka ng third party at hindi niya alam na ini-stalk ka din ng person nyo.
Ang person nyo na lang kasi pareho naman kayo. Ayan, no? Ini-stalk ka ng third party at hindi niya alam na ini-stalk ka din ng person niya. Nyo, pareho, no? Oh my God, dalawa sila nag-i-stalk sa'yo. Kaya ganda-gandahan mo po ang post mo. No? Dapat yung ahon na ahon yung post mo. Wait, I will just feel their energies right now. Pagkatapos, pagkatas ka i-stalk ng person mo, malulungkot siya. Pero pagtas ka naman i-stalk ng third party nyo, aawayin yung person mo. So meaning, magkakaroon ng anger yung third party at magkakaroon na sila ng argument after that. So, sira mga siraulo, ini-stalk ka nila without their knowledge sa isa't isa. But after that, my God, but after that po, ayan no, there's argument, there's anger, mag-aaway na sila after kasi hindi po mapigilan ni Chabilitang Palaka na awayin yung person mo. Tapos, yun na, maiisip mo na rin po yung person mo. You know why? Kasi po, maiisip mo na po yung person mo kasi maiisip ka na po ng person mo. Mame-mental energy ka na po ng person mo, to be honest with you. Nagkakaroon po siya ng sudden awareness, no? Naiisip niya po yung happy memories niyo together. Pero kasi greedy po itong taong to, no? Kaya hindi rin po siya makagawa ng way. Ayaw niya rin pong maiwanan siya ng gusto niya po dalawa kayo or marami kayo. Oh my God! Same meaning with different cards. That's only for Tuesday, Friday, and Sunday nangyayari, no? Sa sobrang lakas ng energy, parehong-pareho po, no? Nagko-connect. Meron po itong problem financially.
At pag nag-i-stalk po siya, oh, nagkakaroon po yung person niya ng resentment and desire to reconcile with you. Gusto po talaga niya, oh, resentment, oh, nagsisisi talaga siya. Parang pagka ini-stalk ka niya, nagkakaroon siya ng desire to reconcile, tapos naaaligaga siya kasi pag nakikita niyang okay ka, hindi siya masaya. No, disconnected man kayo sa isa't isa, but yung isip niya po, ayan, nasa iyo. Disconnected kayo sa isa't isa, pero yung isip niya nasa iyo, nasa malayo. There's emptiness, no? May emptiness siyang nararamdaman every time po na naiisip ka niya. May emotional loss kasi niloko ka niya eh. Alam niya naman kasi yung totoo eh. There's truth to this, no? Pero ayan eh, oh, yung clarity nasa iyo. Yung clarity na naiisip niyang ginawa niya sa'yo kung ano yung totoo, hindi niya matanggap. Nasa denial stage ang taong to. There's fear of change. Ina-avoid niya po yung mga posibilidad na mangyari. Oh. Pinipilit niya pa pong magpakatatag kahit hindi naman siya matatag. Hinahawakan niya pa rin yung control. Defensive po ito sa mga kasalanang nagawa niya. No? Ayaw niya pong aminin sa sarili niya na it's his fault bakit kayo naghiwalay. Oh my God, pangatlo na tong greedy. Greedy, greedy, greedy. No? Now he wants to have peace, no? Finding peace, moving on, pero hindi po siya makamove on, move on sa'yo. No? I'm sorry, pero hindi po itong taong to makamove on sa'yo. Dahil sa mga panloloko, kasinungalingan na bumabalik po sa kanya mismo, no? Sa kanya rin po bumabalik eh. May legal complication, maraming babae itong person mo, no? Bukod dito kay Chabelita Palaka, meron pa po siyang ibang mga nakaka-chat sa ngayon kahit nagsisisi to because ayaw niyang tumanda. Nakaka-feel siya ng tension sa pagtanda, no? Gusto niyang ma-feel na walang pagbabago, na bata pa rin siya, na oh my God, meron siyang anxiety tumanda. No, gusto niyang maging happy, free, nag-e-explore, malakas, and everything. Gusto niyang takasan ang pagtanda. My goodness, hindi natin matatakasan lahat yan.
Alam nyo, maraming ganyan. Yung nagbibinata, tapos tumatanda ng paurong. Ayaw niyang tumanda. Ayaw niyang harapin na tumatanda rin siya. Paurong po, no? So that's your reading, second reading. Tingnan po natin kung ano yung pakiramdam niya ngayong araw na to ng linggo. Pipili tayo ng 5 cards. Tingnan po natin. Hindi niya ma-express yung sarili niya, no? Talagang yan yung sinasabi ko sa inyo na iniiwasan niya po yung pagtanda. Gusto niya po ay, ano siya, gusto niya po, binata pa rin siya, malakas yung, namimiss niya po yung, parang nagme-memory lane to eh. Yung parang gusto niyang balikan yung mga buhay niya dati na, my God, ibang-iba. I wish I could be fully honest with you. Sabi ko nga po sa iyo, kinakain siya, no? Ng lahat ng kasinungalingan niya, hindi niya na po mabalanse or hindi niya po kayang balansehin na. Ay. Ngayon, sobrang lungkot siya. Oh, shucks. I cry at night, no? Maybe this is literally and not literal. Dalawa. Minsan talaga may time na naiiyak to. Iyakin din po ito, eh, no? Pero mostly hindi niya pinapakita. No? Umiiyak din po siya kasi may emptiness siya and loneliness and isolation na nararamdaman. I can't make a decision. Hindi pa po talaga to makagawa ng decision kung ano yung tama para sa buhay niya at para sa sarili niya. Kaya wala itong ginawa kundi i-stalk ka ng i-stalk at hopefully, sabi niya, hindi ka makamove on. He's hoping na hindi ka makamove on sa kanya. Napaka-selfish and greedy nga naman.
The passion is too much. May pagmamahal pa rin to sa iyo. Yan. So, that's your second reading for today, no? Sunday, ayan po, no? Ni-stalk ka ng <laughs> third party at hindi niya alam, hindi alam ng third party niyo na ini-stalk ka din ng person mo. So that's it, no, for today, for your second reading. I will be back for another reading maybe later po, no. For those of you who wants to have a private reading with me, you can message me at Ladyly Eleyna. That's my only legit and official FB account. Nasa dulo po yan ng ating video, okay? Maraming maraming pong salamat to all my Lady Eleyna friends, family, and subscribers. I love you all from the bottom of my heart. Please, no, wala pa po yung biopsy result ng pamangkin ko. So please pray with me that the biopsy result of Nathan is negative. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. Yan. So maraming maraming salamat po. May God bless you all. Huwag po kayong malungkot. Enjoy your Sunday. And don't forget to hear Mass, okay? I love you all and God bless you. Huwag po kayong malulungkot. Kapit bisig po tayo sa pagpapa-good vibes. At maraming salamat po sa lahat ng nagsusupport sa channel natin. If you want to give me a super thanks, I would really love and appreciate that from the bottom of my heart. Thank you so much, and I will see you again all later for another reading, for my third reading for this day. Maraming maraming salamat po. I hope hintayin niyo po. Bye!